Isang pambihirang pagkakataon para sa mga Barangay Ginebra fans ang makita na ang kanilang pinakamamahal na team ay may ipaparada na bagong import ngayong darating na PBA Commissioner's Cup. Ito nga ay matapos ma-involve sa isang iskandalo ang kanilang resident import na si Justin Brownlee na kasalukuyan pang naghihintay sa magiging desisyon ng Sports Commission kung siya ba ay mabibigyan ng suspensyon o bibigyan ng konsiderasyon, lalo't siya ang nagdala sa Pilipinas upang makuha ang gintong medalya matapos ang 6 na dekadang tagtuyot. Ang Ginebra ay ipaparada ang balik import na si 6'7" Tony Bishop. Si Tony Bishop nga ang ikalawang import na kinuha ng Ginebra sapul ng maging resident import si Justin Brownlee. Kung maalala ninyo, si 6'10" big man Charles Garcia ay naglaro para sa Ginebra noong 2018 PBA Commissioner's Cup. Kinuha ng Ginebra si Garcia dahil si Brownlee noon ay naglalaro pa sa San Miguel Alab Pilipinas ng ASEAN Basketball League o ABL, katambal si Renaldo Balkman. Pero pagkatapos ng ABL, agad naman sinibak si Charles Garcia ng Ginebra at ipinalit si Brownlee dahil na rin sa hindi magandang performance ng barangay na may 1 win at 3 losses records. Si Bishop ay dating naglaro sa Meralco Bolts noong 2021 Governor's Cup. Nag-average nga ito ng 28 points, 14 rebounds, 4 assists at 2 steals per game noong huli itong naglaro sa PBA, suot ang Meralco Bolts jersey. Kinonsidera ng free agent import si Bishop matapos gamitin si KJ McDaniels ng Meralco Bolts noong nakaraang 2022 PBA Commissioner's Cup. At dahil nga dyan, pinapirma na si Tony Bishop ng 60-day guaranteed contract ng Ginebra. Pero pwede itong mapahaba o mapaikli depende sa sanctions o parusa na ibibigay kay Brownlee. Pero bakit nga ba sa dinabi-dami ng magiging import, bakit ang isang Tony Bishop ang natipuhan ni Coach Tim Cone na maging import ng Ginebra? Ayon kay Ginebra Assistant Coach Olsen Racela, may tatlong katangian si Bishop na nagustuhan ni Coach Tim Cone. Isa nga sa nagustuhan ni Coach Tim kay Bishop ay ang pagiging non-ball dominant import nito o yung hindi pagiging buwakaw sa bola. Ang Ginebra kasi ay isang team na may unselfish, move the ball style of basketball. Meron kasi mga import na kapag hindi napasahan ay hindi gumagalaw sa kanyang pwesto. Si Tony Bishop ay hindi ganun maglaro. Masipag ito magbigay ng pick sa kanyang kakampi. Masipag sa rebounds at very active pagdating sa inside shaded lane. Bukod sa pagiging active sa board at maging sa moving without ball, isa din sa katangian ni Bishop ay ang kanyang galing sa opensa at depensa. Kaya nga ni Bishop na depensahan ang import ng kalaban kahit ano pa ang taas nito. Maganda din ang kanyang perimeter shooting at pulso sa tres. Nung huli nga itong naglaro sa PBA, nag-average ito ng 52% field goals kung saan 46% ang kanyang average sa 3-point territory. Mas mataas pa sa shooting ni Justin Brownlee na may 39% lamang. Bagay na bagay ang kanyang perimeter shooting lalo't sina Japeth Aguilar at Christian Standhardinger ang aasahan ng Ginebra sa loob. At ang ikatlo at huling dahilan kung bakit nagustuhan ng Barangay Ginebra si Bishop ay ang magkahalintulad na posisyon nito kay Justin Brownlee. Bagamat mahirap pantayan ang isang Justin Brownlee pagdating sa galing at familiarity nito sa sistema ng Ginebra, hindi magiging mahirap para kay Bishop ang makuha ang sistema ng Ginebra dahil tulad ni Brownlee, marunong din siyang maglaro sa small forward o power forward position. Sa November 17 pa ang unang game ng Ginebra kung saan makakaharap nila ang napakabatang team ng Converge Fiber Sexers. Ibig sabihin may 17 araw pa si Tony Bishop upang ma-familiarize sa sistema ng Ginebra. Umaasa ang mga Ginebra faithfuls na hindi sila bibiguin ng isang Tony Bishop. Ikaw ba naman, palitan mo ang pinakasikat na import ngayon, hindi lamang sa PBA, kundi sa buong Asia. Ano sa tingin ninyo mga kabola? Mabibitbit kaya ni Tony Bishop ang Ginebra sa isa pang kampyonato ngayon darating na PBA Commissioner's Cup?
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.